Boss, good afternoon.
Fries. Ay, boss!
Ay, bossing.
Boss, pambihira. Boss, ikaw pala, boss.
Boss, kumusta? Oo, ang tagal ko na nawala, no?
Oo nga, boss, eh, pambihira ka.
Ito na, oh, lumalaban na ng patas para wala kang masabi.
Ayan, boss. Okay na to, boss. May sarili ka naman, price.
Oo, nagtitinda ako ng mga fries. Ano, pumapatas-patas lang.
Oo.
Mahirap na rin karmahin.
Oh, boss, tama.
Oo, ayoko na ng ganun.
Tama yan, boss. Tumigil na kasi ba yun?
Boss, price, boss, bago gusto bumili.
Ayun na, boss. Sabi na ako.
Ah, bumibili ka na pala, no?
Boss, wait na, boss. Paano ko lang magkano naman yan, boss, yung price niya?
Ay, yung price namin, boss, meron kaming 50, may 200, may 300, hanggang 500.
Grabe naman, boss. Ang mahal. <laughs> Ba't mo naman hinipan, boss?
Tayo na, walang hangin.
Ang ina mo, hindi lobo yan.
Walang hangin kasi tinatamad ako.
Ang ina mo, boss.
Shake, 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 shake.
Ba't ko lang toy, boss?
<laughs>
Malambot siya. Ganito talaga yung price niya.
Oo, kakaiba kasi yung price namin, hindi siya basta-basta eh. Wow! Uy!
Ang ina na yan, boss. Lasang sayote. Ano may lasa?
Yeah.
Tikman mo yung sarili mong gawa. O, halika dito. Tikman mo, paano wala makakapagpuputok. Ang sarap. Ina, ba't ba dinura?
Hindi pa kasi masyado ko pala siya naluto.
Ha?
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay, man, tara man, ano? Man, sup man, sup man. Gala tayo. Ay, teka na, nagberenda na kayo? Ito na, gutom na to. Ano, gusto niyo magberenda muna? Food trip tayo habang naglalakad, no? Tara. Meron ako alam dito, may... Ay, gagi to. Sakto. Ah, yun, benta ng fries.
Boss, good afternoon.
Ay, boss!
Ay, bossing.
Boss, pambihira. Boss, ikaw pala, boss.
Boss, kumusta? Oo, ang tagal ko na nawala, no?
Oo nga, boss, eh, pambihira ka.
Ito na, oh, lumalaban na ng patas para wala kang masabi.
Ayan, boss. Okay na to, boss. May sarili ka naman price.
Oo, nagtitinda ako ng mga fries. Oo, pansin mo ba?
Ah, ganda ka ng price.
Ah, hindi na ako pumupunta sa inyo.
Oo, boss, eh. Huling punta mo ata kahapon na lang. Di ba? <laughs> Tama ko.
Hindi. Ano, boss?
Pero,